<laughs> Pare.
Pare! Diyan ka na ba? Muna tayo, isang online creator ang bentang-benta ngayon sa mga netizens.
Yes. Lalo na sa'yo, Papo.
Oo, nabenta. Bentang-benta sa akin, sa kay Luis Manzano.
At bumenta rin sa akin nung pinanood ko na rin.
Bumenta rin. Nakakatawa naman kasi.
Oo.
Paano ba naman, lap trip yung kanyang content.
<laughs> Oo, LOL na LOL. Ginamit niya sa kanyang vlog ang pagiging member ng LGBTQIA+ at umabot ng nga ho sa higit 2 million ang likes ng kanyang mga upload sa TikTok. Kasama na natin ngayon, Papu, ikaw na ang mag-introduce sa kanya.
Ayan, si Pareng CartzUdal. Pareng CartZ, kumusta ka?
Pare! Hello po. Hello! At siyempre, kasama ang kanyang wifey na si Angelica Diaz.
<laughs> Oo, si Angelica.
Hello po.
Hello, good
Hello.
Hello po.
Good afternoon sa inyo.
afternoon sa inyo. <laughs> Wala ko kayo sa Tulfo, ha?
<laughs> Oo nga.
Apo.
Nasa Julius and Tintin.
Kala ko nga po pinatulfo ako eh.
Magba-viral yan. Oo, sabihin, pinatulpo ka.
Kaya kala ko nga po napatulfo na ako kakahalik ko eh.
<laughs> Kasi dito rin ang studio ni Senator Tulfo before us 2 to 4. Tas kami na. Ayan.
Para ka magkaroon kayo ng idea kung anong content, panoorin niyo po ang kanyang vlog sa TikTok.
Ayan. Ito muna.
Ito.
Ay mga pre, nakaubad ako ngayon mga pre. Kasama yung mga ka-boardmate ko. Ba't parang ilag kayo, pre? Bakit parang pare-pareho naman tayo lalaki dito, pre, ah? Ilag na ilag naman kayo sa akin, pre. Pre, wala to, pre. Mga kosa, ano to eh. Lalaki tayo lahat dito, pre. Huwag ka mailang, pre. Ito naman, kasama sa paglaki yan, pre. Huwag ka may... Eh, nakita na niya. Tsaga, tsaga, tsaga ng buhay ko. <laughs> Pre, okay lang yan, pre. Nagkakakosa tayo dito. Ito si Kosa, Kosa. Kosa, oh. Kosa. Ay. <laughs> Dito na ako, Kosa. Okay lang yan, masanay din kayo dito sa loob. <laughs> Hi guys, magbabasketball ako ngayon guys. Yeah, may mga naglalaro na guys, oh.
Uy, may tomboy oh!
Look, tomboy daw ako.
Uy, labas ka na, bawal tomboy dito!
Ilabas ka natin, baka magka-cancer ka pa bigla sa suso.
Grabe kayo ah. Bakit? Magagaling ba kayo mag-basketball? Ha?
Oo.
Ano, tatlo na kayo.
O, sa kampi mo?
Mamaya malakad ka namin.
Go! Antayin nyo! Hahanap ako ng kakampi ko. Babalikan ko kayo, tanda. Kuya, tulungan nyo nga ako. Pinagbubuli ako ng mga yan, oh.
Bakit? Anong ginawa sa'yo niyan?
Hilo pa ako pinagtitripan. Pagtutulungan daw nila ako.
Hoy, tatluan!
Ha? Ano? May kakampi na ako. Tatluan daw ako. Saka pa. Ha? Saka pa.
Sumama ka pa!
Sinabi ko ba?
Tomboy!
Coach lang ako dito. Labanan niyo na.
Tara, laro tayo!
Tara, labanan natin sila. Promise niyo na. Pagtatanggol niyo ako, ha? Sige na, labanan niyo na. Tulungan kayo, ha? Guys, may tagapagtanggol na ako, guys. Thank you, Lord. Dumating na mga tagapagtanggol ko. Oh, miss na! Miss na kita, be! Cupido, Oh, wala! Ate bola, par! Be, galingan nyo, be, ah. Nice one, G. Galingan nyo, par, ah. Galingan mo, ah. Tiniwala ka sa'yo, par. Par, galingan mo, ah. Huwag niyo ako papatalo. Be, galingan mo. Love you. Thank you. Go na! Laban na! Bola! Tira agad! Pasok! Ay, ang ng kalaban nyo! Ano? Doon ka! Oh, baby! Sige, baby! Ay! Nakachamba ka lang! Nakachamba ka lang!
Ano ka, tomboy?
Nakachamba ka lang. Be, galingan nyo naman! Bibigyan ko kayo tagwa 1K, galingan nyo ah. Pakis mo na. Pampaswerte. <laughs> Be, hawa ka. <laughs> Go, baby! Sayang pusta naman dito. Be, ang popogi nyo lang pero mga kayo, ha? Sige, naniniwala ko, kaya niyo yan. Nakuha na naman ang kalaban. Uy! Uy! Ay! Ay! Teka lang! Teka lang! Teka lang!
Bakit?
Nasaktan siya! Nasaktan siya! Huwag mo siya saktan. Mahal ko siya. Nasaktan kami? Sige na, maglaro na kayo. Huwag mo sasaktan.
Mamaya sa akin, tibo.
Be! Masok na naman yung kalaban! Be, ang lalampa nyo naman! Ang pogi nyo lang, lampa kayo! Pasuntok nga! Shoot mo, be! Sablay pa rin. Uy! Ay, sorry! Sorry! Uy! Ang galing mo! Ang galing ng baby ko! Kiss mo ko sa lips. Wala yan! Kinain na naman yung dalawa. Par! Huwag niyo na silang kainin. Ako na lang kainin niyo. Joke lang. Joke lang, par. Joke lang.
Tibo!
Alam ko mapapagtanggol niyo ako. Hoy! Ano na yung score? Last one na sila? Yung mga bata ko, one pa lang yung kalaban. Last na. Oh, matatalo tayo nito ah. Kakabahan na ako dito. Ito na yung mga sinasabi ko. Ay, ano, na-steal pa, na-steal pa. Ano? Pumasok.
Ano ka ngayon, tomboy? Ha? Ano ka ngayon, tomboy? Sabi sa'yo, magmiyo ka na lang, magmiyo ka na lang.
Grabe naman kayo. Grabe naman itong mga tao dito. Mga baby boy! Ano ba ginawa niyo? Bakit niyo naman pinatalo, baby boy? Bakit mo napatalo? Isa ka po, baby boy. Lalo ka lang, ikaw lang ang ko. Bakit mo pinatalo? Pero okay lang, baby boy. Tara, halika, magdiwang tayo. Hoy! Congrats sa atin, tara, kain tayo sa labas. Hayaan niyo yung mga pangit dyan. <laughs>
<laughs> Wild.
Nakakaloka.
<laughs>
Napanood na namin pero pag pinanood mo ulit, matatawa ka talaga.
Oo. Alam mo, laki na itutulong yan, yung mga ganyang vlog.
Grabe.
Pag ano, may problema ka, di ba?
Tanggal problema.
Di ba? Pag may masamang karamdaman, may karamdaman ka, panoorin mo lang yung mga vlog niya, matatawa ka talaga eh.
Correct. Kaya kilalanin na natin siya behind those vlogs.
Oh, yes. Oo.
Oh, sige, Carts. Kwentuhan mo kami.
Oh, Carts.
Yan, hello po. Magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si...
Magandang araw. Safe ka dito sa studio, walang nagrereklamo <laughs> sa'yo.
Ay, wala naman po.
Wala, oo.
Wala naman po. Yung iba napapatingin lang po.
Yung
Yan.
ba talaga ang ano mo, ang parang identity mo, yung sabi nila malanding tomboy?
Yun.
Ah, yes po. And I'm proud.
Oo. Oo.
Proud po ako.
Kasi nako-confuse yung viewer kung ano ka ba talaga.
Hanggang...
Straight ka ba?
Oo.
O nagpapanggap ka lang tomboy? O
Ah,
Yes.
kasi ano ba yun?
trans po.
Trans. Oo.
Transformer.
Transformer.
<laughs>
So na-attract ka rin sa ano, sa mga lalaki.
<laughs> Walang... Opo, na-attract din po ako sa mga pero nagpapaalam po ako sa kanya.
Sa mga
Oo, oo.
ayun, sa iyong wife, yan.
Yan. Opo.
So okay lang sa'yo, Angelica, na meron siya mga hinahalikan ng mga boys.
Yes po, okey naman po. Yes po, okey lang naman po.
Oh.
Oh.
<laughs>
Okay na okay po sa kanya, syempre.
Oo.
'Wag lang babae. <chuckles>
Ayo
Ah, okay,
Sa kanya, pre.
tandaan mo, may wag lang, may
okay.
Wag lang po babae.
Oo.
kondisyon.
Oo.
Kaya pag may mga dumadalo sa akin babae, sinasarado ko agad yung pinto.
Oho.
Mahigpit si
Ayun.
Kasi baka mamaya hindi ako makatikim ng boys.
misis. Oo nga.
Kaya
Ay,
Oo.
kailangan ano, sundin mo ang kanyang deal.
ayan.
Oo.
Ayun po.
Got it, got it.
Nakilala ka kasi nga pinost na ilang beses ni Luis Manzano. Yung kanina, yung pinakita natin,
Opo, yung opo.
Yeah.
yung doon ba sa ano na yun, sa vlog na yun, nakahubad ka ba talaga doon?
Nakahubad po ako niyon.
Talaga?
Opo, wala. Binigla ko rin po sila. Tapos sabi ko, pagtripan ko kaya itong mga titingnan ko kung titingin sa akin.
Eh, hindi
So,
Hindi tumitingin,
tumitingin eh. Talagang
kaya nga,
parang nahihiya sa'yo eh.
nakayuko lang eh. Parang
opo,
Oo.
nahihiya na ewan eh.
opo. Kaya
Oo.
Marespeto ang boys.
pinipilit kong tingnan nila. Kaya sabi ko, ala, ayaw niyong tingnan, no?
Oo.
<chuckles> Tapos ayun, nagulat po ako nung pinost ko siya, nag-viral na po siya.
Ilang views na siya ngayon?
Ngayon po sa akin, magsi 6 million na po.
Oh, wow.
Then sa iba po kasi, yung ibang video ko kinukuha na po nung ibang vlogger.
Oo nga.
Ayan, si
Tama.
Sure.
Kuya Luis din po. Pero nagkausap naman po kami na
Oo, oo.
Yung iba hindi nagpapaalam eh.
okay naman po.
Tapos sila yung kumikita sa
Opo, may mga,
Oo.
FB, di ba?
Oo,
opo, yun lang po.
Oo, may FB ka rin ba?
pinagkakakitaan, no?
Meron po akong FB po, FB account ko po.
Oo. Ano, ilang views yan sa FB?
Ito po yung sa ano ko, nasa 5 million po siya.
Oo, laki na rin.
Opo.
Oo.
Eh, yung basketball?
Yung sa basketball, mga ano na po, 11 million na po.
Ay, mas marami yun.
Aba, mas marami si basketball.
Opo. Opo.
Oh, nakakatawa kasi.
Baka dahil mas marami nang nagfa-follow sa'yo.
Opo.
Oh, mas latest kasi.
Tapos, yung sa amin din po, yung nag-viral, yun po yung pinakamalaki,
Oo.
4 million.
Ah. Ay, teka, pakihanap yung
Ano
35 million.
35 million, pasend nga ng
yung content nun? Anong ginawa nyo?
Ano naman, tawag dito,
link.
Oo.
Palabas natin. Anong content doon?
Hahanapin lang, oo.
Oo, hanapin na yung 35 million.
Oo.
nag-kiss kami dun eh.
Oh, tapos?
Oo.
Nginodngod ako nung ano eh, naglilinis ng mukha namin eh.
Oo.
Nagfe-facial.
Pe-facial kayo.
<laughs>
Oo.
Pinifacial siya, tapos naglalambing ako sa kanya. Nung kikiss ako sa kanya, nginodngod ako nung nagpe-facial.
<laughs>
Wala kang love life, te.
<laughs>
<chuckles> Tapos ayun, nag-viral po siya.
Oo, cute naman. So, gaano ka nakatagal ba ng ano, content creator?
Ayun.
Actually po, matagal na po ako nagko-content creator po.
As in, mga ilang taon na?
May 10 years na ba?
Siguro ano na eh, 2017 po.
Ayun, 17.
Oo.
Tapos nahinto lang po ako ng pandemic po.
Ba't ka nahinto? Eh, di ba yun ang ginagawa ng lahat ng tao ng pandemic?
Opo. Nung pandemic po kasi na parang mas naapektuhan po kami noon, nung
Oo, oo.
Oh.
time na yun. Tapos,
You mean naapektuhan psychologically, emotionally, kaya nag-stop ka?
oo, parang opo, naapektuhan po kaya parang sabi ko na stop muna ako, ganyan.
Okay.
Tapos nag-work po ako. Nag-work muna po ako para makatulong po sa parents ko. Tapos dumating, yung nag-2020 na po, ayan, medyo okay-okay na. Kaso ay, 2022 pala,
2020, yun ang lockdown natin. <laughs> 2022, oo.
Oo, oo, oo.
2022. Nung nag-2022, yun na po yung parang naging okay na. Sabi ko na, mag-try ako ulit.
Oo.
Ayun na po yun. Nag-viral po ulit yung isang video ko.
Ayun.
Tapos, sabi ko parang trip ko lang siya, try ko lang, baka makabalik ako, ganun.
Mm.
Tapos dumating yung time na nagkaroon kami ng problem kasi yung papa ko po na stroke.
Hmm.
Then, sobrang kulang na kami sa pinansyal, kulang yung sinasahod ko po.
Mm.
Then sabi ko na, siguro kailangan ko mag-decide na ituloy ko yung pagbablog ko, baka ito yung makatulong sa
Mm, mm.
Yeah.
akin. Naghingi ako ng sign kay God na, bigyan mo po ako ng sign kung para sa akin po ba to, para po sa pamilya ko, sa magulang ko po.
Hmm.
Nag-try po ako hanggang sa, ayun po, nakuha, may nag-viral na naman, nag-viral ulit, hanggang sa nakuha po ako ng mga promoting po, ng mga guesting po.
Mm, mm. Mm, mm.
Yeah.
Mm.
Ayun, hanggang sa nagtuloy-tuloy siya and ngayon nagiging stable naman na po siya.
Oo.
Tapos doon ko po na po provide na lahat yung kailangan namin. Si Papa po, parang bumalik po yung sigla niya, yung buhay niya kasi hindi ko po siya pinabayaan sa mga gamot, yung mga ganun po.
Oo. Oo.
Basta mabuhay lang po yung magulang ko po.
Wow.
Galing.
Napakadakilang anak naman. Only child ka ba?
Oo.
Gitna po ako, nag-iisang babae, pero tumagilid.
Ah. <laughs>
<laughs> Tumagilid.
<laughs> Nahawa sa mga kapatid ko, no?
<laughs> Opo. Opo.
Yung ano, yung storya, sino nakakaisip nun?
Ay, yung sa story naman ng mga ginagawa ko po, sa akin po yun.
Sa'yo talaga? So nakakatawa ka talaga pala, no?
Opo.
Galing, no?
Opo,
Komedyante ka talaga.
Ayan ang creative.
yung mga kahit mga kaibigan ko, sabi niya, galing mo, dati kami na napapatawa mo.
Oo.
Ngayon, iba na, lumalawak ka na.
Oo.
Kaya natutuwa po ako pag may mga tumatawag sa akin, lalo na po mga OFW, tatawag po sa akin yan.
Paano tumatawag sa'yo?
Umiiyak. Umiiyak po na thank you.
Oo. Oo.
Kasi ano, kanina umiiyak lang ako.
Oo, see?
May mga iba, naabuso daw sila ng amo nila.
Oh, tingnan mo.
Nung dumaan lang daw ako sa newsfeed, doon daw nila na, kailangan pala, ano ka, kasi ikaw hindi ka nahihiya, malakas loob mo, na kailangan pala ganun yung pakiramdam.
Oo. Oo. Oo, oo. Oo.
Thank you so much, ganyan. Tapos yung iba po, sa sobrang natutuwa, papadala na ako ng ganito, uy, may papadala ako sa'yo sa ganito, yung mga food. Tapos yung ayun nga, tinutulungan kami minsan sa papa ko, na tutulungan ko kayo yung sa ano ng papa mo, kasi nakikita ko na tuon ka sa papa mo. Tapos ayun po, Hanggang sa tinuloy-tuloy ko po yung ginagawa ko na magpasaya po ng maraming tao po.
Paano ka nila nakokontak?
Sa Facebook ko po.
Yung ano, nagde-direct message sila sa'yo?
Opo, sa TikTok ko, sa IG, sa FB ko po.
Oo.
Ganda naman.
Oo.
Tapos ayan, minsan kinokontak yung manager ko po, tapos yung ano ko po, opo,
Si Angelica.
Oo. Oo, ang
yung
Ang ganda.
galing.
Nice to know you better through your ano,
Oo, napaka-inspiring ng kwento mo.
opo.
oo, sa ano, 'di ba, behind yung nakakatawa,
Oo.
Opo.
meron ding hugot, 'di ba, sa buhay.
Opo.
Iniisip ko kasi meron bang tomboy na komedyante ngayon?
<chuckles>
Meron ba? Parang ikaw lang naiisip ko
Ah,
Wala akong naisip na agad-agad,
eh.
meron naman po, meron naman.
ah.
Kaso yung iba kasi, oo, yung sinasabi nila kasi po, yung tomboy na iba, maangas kasi.
Meron din? Yung kasing kulit mo na katulad ng sa'yo? Mm. Oo, oo, oo.
Kasi sa totoo, ang tomboy po medyo territorial yan, medyo, ang tomboy kasi gusto nila mas maangas sila sa lalaki.
Oo. Oo, oo.
Akin po, ginawa ko yung ako, yung,
Oo.
Malanding tomboy.
opo, kumbaga, naramdaman ko yun eh.
<laughs>
Sabi ko talaga, ay, pag may nakita talaga akong pogi, deadma talaga ako sa'yo, te.
Oo. Oo.
Sabi ko sa kanya.
<laughs> Tawang-tawa sa'yo yung asawa mo, oh.
Kasi, ano ako eh, may time na, may time.
Oo. Oo.
Tapos sabi niya naman sa akin, maganda lang kasi sa kanya na, sabi niya sa akin, support ako sa'yo. Kung gusto mo na, ano, makahanap ka ng ganyan, susuportahan kita.
Oo. Oo.
Pero wag lang ngayon, sabi niya.
<laughs>
Ay, akala ko naman, tuloy-tuloy.
<laughs>
Tapos, ayun, ganun din naman po ako. Nag-uusap naman kami sa
Oo,
Yeah.
ganun na, ako rin, ang pangarap ko sa'yo, gusto ko rin magkaroon ka ng pamilya, makita ko yung mga anak mo, natatawagin ka mama, may tatawagin kasi.
oo. Mm. Oo. Oo.
Tapos yung ibang tao nga na nagkakaroon ng parang, syempre problema po sa may mga LGBT, na
Yeah.
Mm, mm.
ganyan eh, hindi pwede ganito, hindi. Pero kami po, ang pinaniniwalaan po kasi namin na walang imposible sa Diyos.
Yes,
Yes.
Kahit po anong sabihin sa amin ng mga tao, hindi po kami yung
tama, tama.
Mm.
Oo.
nagpapa-apekto eh.
Oo.
Oo, oo.
Kaya, wala lang, tatawanan ko lang po na hindi kasi pwede magpakita lagi ng emosyon eh.
Mm, mm.
Mm.
Kaya nga lagi yung oo.
Komedyante ka talaga. Mm, yun yun eh.
Kumbaga kailangan mo ipakita na kahit na sinasaktan ka pa ng tao, pakita mo lang na masaya ka.
Paano pag ano, kinuha ka na sa showbiz? Yung talagang mainstream, na acting, na
Oo, TV at saka
Ay,
komedyante. Okay sa'yo
movies.
laban po ako dyan.
yun?
Opo.
Di ba?
Laban!
Laban po ako.
Mukhang nakikita ko may mangyayari sa'yo yun.
<chuckles> Sana nga po.
Oo. Manager!
Oo,
<laughs>
Manager!
natural eh, oh.
Oo, hindi.
Natural eh. Galing
Manager!
You've got great things in store for you.
eh. Oo.
Gusto ko malaman yung love story nila. Total na-introduce mo na rin si Angelica.
Ayan. O, sige.
Paano? Saan nagsimula ang lahat?
Ayun.
Paano kayo nagkakilala?
Ayun.
O, pagsalitain mo naman, di mo pinagsasalitaan.
Hindi,
Magsalita ka naman kasi,
Okay, Angelica, ikaw
Oo.
nakakaloka ka
naman.
O, ikaw muna, ikaw.
naman.
ikaw na muna
Paano kayo
Oh.
magkwento.
nagkakilala? Mm-mm.
Hindi po kasi, yung ex ko po, kinakapatid niya.
Ayan na, natulpo na tayo talaga.
Yun.
Ooh, yeah.
Tapos, nung umamin siya sa akin, matagal na pala siyang may gusto.
<laughs> Okay. Oo.
Kami pa nung kinakapatid niya, yes.
No, kinakapatid niya.
Oo.
Okay.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Ano naman yun, nanonood yun.
<laughs>
Ladies and gentlemen, ito po yung kinakapatid niya.
Ano reaksyon?
Enter.
Ano reaksyon ng kinakapatid?
<laughs>
<laughs> Ah, wala, sabi ang galing mo.
Nung nalaman siyang ano, gusto mag-take over. Ha?
Ang galing mo daw.
Nag-usap naman po kami.
<laughs>
Oo.
Sabi ko sa kanya, ano po, ay, kinausap niya naman po ako.
Ayun.
Kasi, nung naghiwalay naman sila, meron siyang naging boyfriend pa bago po ako.
Mm.
Hmm.
Okay.
So, kasi hindi niya nahahanap yung tamang love na dapat niya maramdaman sa iba.
Mm.
Tapos, syempre sa akin niya lang
Mm.
<laughs>
naramdaman.
Mm.
Tatagal ba yan?
Paano yung love? <laughs>
Ilang years na?
Ilang years na kayo?
Magpa 5 years na po kami.
Ah, matagal na rin.
Magpa 5 years na.
Yes po.
Okay.
O bakit? Anong meron sa kanya?
Nawala sa kinakapatid na.
Sabi mo.
Ano meron sa
Sabi
O sa iba.
kanya na gustong-gusto mo, Angelica?
mo.
Yung pagiging ayan, kung
Ganito.
Nakakatawa.
Oo, funny.
yung
Nagpapasaya sa'yo.
Ah,
Okay?
may sense of humor.
Sabi mo.
may sense of
Ay.
Tsaka
humor.
Huwag ka masyado
<laughs>
Oo.
mag-side view, Angelica. Nakikita lang namin buhok mo na lang yan.
<laughs> Ayan.
Daya, daya. Ayan.
Ah, mahiyain to si Angelica eh.
Sense of humor. Maya. Oh, ano, sweet ba siya?
Sweet naman po, sweet.
Oo.
Paano? Paano maging sweet?
Paano yung sweet, paano yung sweet?
Paano ang sweet?
<laughs>
Ganun lang po.
<laughs>
<laughs>
Ay, be, anong gusto mo, be? Order ka na, be.
Ah!
<laughs> Ganon.
Hmm.
Oh, mm.
Ano po, ganun
Sino mas seloso?
Ayan.
ako po.
Ay siya po.
Ah, okay.
Siya talaga.
Saan ka nagseselos?
Actually naman po, wala sa kanya yung ano eh. Kumbaga, lagi ko sinasabi sa kanya, wala sa'yo yung problema. May tiwala ko sa'yo, buong-buo yung tiwala ko sa'yo, wala akong tiwala sa lahat ng mga nakapaligid sa'yo.
Yung, kaya
Mm.
Yun. Kasi never niyang pinaramdaman na sa akin na kailangan ko magselos.
pinoproteksyonan mo. Oo.
Mm, mm, mm.
Diba? Kumbaga siya nagiging sport siya sa akin na, bakit po siya? Diba nangahalik nga po ako ng sobrang ano ko po kasi yung, kahit ayan, napapayakap po ako sa mga friends
Mm, mm.
<chuckles>
Oo.
ko, yan, kahit
Oo.
Oo.
babae o lalaki man, open siya.
Ah.
Okay lang, go lang, ganyan lang.
Oo.
Pero alam niya na kasi pag yung may mga ano talaga, lalo,
May mga malisya na.
Oo.
oo, alam niya na po yung mga ganon.
Oo.
Mm.
So, dun lang siya nagsiselos. Ako naman, nagsiselos ako pag ano po, ayan nga, may lalapit sa kanya.
Oo.
Kasi alam po natin minsan kung anong intention ng tao eh.
Yeah.
Mm.
Malakas po ako makaramdam, syempre.
Oo,
Oo.
Veterano po ako sa
oo.
Oh, ito may question ako.
ganyan.
Wifey na, di ba? So,
Yes.
Mm.
syempre, hindi kayo pwedeng magkaanak.
Apo.
Oo. So, ikaw ba, nangangarap ka maging ina, yung may biological children ka, Angelica?
Yes po, pero siya yung magbubuntis.
Pero,
Oy, oy,
ayun na!
<laughs>
magbubuntis ka raw?
Narinig mo yun? Hindi siya teka
Nagtuturo.
Ha?
muna, bakit ayaw mo muna magbuntis?
Hmm.
Bakit siya magbubuntis?
Ah, 'di na po kasi talaga ako puwede.
Oh, kasi?
Kasi nagka-myoma po ako before.
Ah, okay. May mayoma.
So ano, paano yan, pare?
Paano yan, pare?
Oh, so siya na
Ikaw,
Pare, ano, ikaw na
lang.
kung siya, ikaw na magbubuntis,
magbubuntis, tol.
<laughs>
Ha?
Naturo na naman, pre.
open ka ba?
Ano, pre? Ikaw na.
Ah, open-minded ka
Sabi ko na, asset mo eh.
Ha?
ba?
Para sa bayan, pre.
Para sa bayan.
<laughs>
Sige na, ako na. Friend, <laughs> May mga ano naman ako, supportive friend.
<laughs> Andito yung candidate. <laughs>
Yan, kinausap ko na, sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, hindi ka na mapapagod.
Oo. Oo.
Ako lang makakaramdam ng hapdi.
<laughs>
Ako na, itabi mo.
<laughs>
Ayun, nung nakausap naman na po ako, nagbibilangan na kami kung ilang anak.
Oo, meron na, oo. Oo.
Oo.
Okay naman ako sa 10 lang. Yun lang kaya ko.
Mga 10
Opo, mga 10.
Hindi talaga, malay mo nagbibiruan tayo pero malay mo seriously.
pagbubuntis willing ka?
Oh, 'di ba?
Hmm.
So,
Opo, kasi nangangarap naman po talaga. Minsan napapag-usapan po talaga namin yung, gusto ko magka-baby, gusto ko magka...
yeah. Yeah. Oh, oo.
Yes! Gusto ko magka-baby kasi, ay, go po ako.
Oo, yeah. Balik ka dito ah, pag nabuntis ka ah.
Baka bukas po, punta na ako, dala ko yung PT.
<laughs>
Ah!
<laughs>
Oh, ito na, promote na kayo. Kung pwede na tayo mag-usap na buong hapon.
Oo. Oo nga, sarap kakwentuhan nitong dalawa, eh.
Oo, di ba?
Thank you po.
Okay, promote niyo na yung mga social media niyo at kung ano
Mm.
Ayan, so ayun.
man.
Mm.
Salamat po sa mga sumusuporta sa atin dyan palagi.
<laughs>
Yan, sa mga gusto pang sumuporta sa akin, i-follow nyo lang po ang aking FB, IG, and TikTok. Ayan, CartzUdal. Yan, ang pinakamalanding tomboy sa lahat. Ayan.
Ayun talaga yung pangalan niya.
Tatlo, ayan tatlo siya, oh.
Yan,
<chuckles>
Iba-iba, oh.
tatlo po yan.
Oo.
Tatlong kasarian po yan.
Galing. TikTok yun, oo.
So, ayun.
Oh, baka may gusto kayo i-shoutout, go ahead, shoutout
Ayan, gusto ko lang.
Oh, shout out na sa friend mo,
na.
Ayan,
friend, manager. <laughs>
Oo.
sinashoutout ko nga po palang napakabait kong manager. Ayan, si Raymark Lardy Sabal.
Oo.
At ang aming dental clinic na talagang the best, mapapasmile ka, ang Lardy Sabal Smile Dental Clinic po. Ayan. At shoutout din sa mama at papa ko dyan. Ayan, lagi nagtitinda sa Baclaran.
Hmm.
Ayan po, mga masisipag ko magulang. At sa lahat po ng friends, sa family ko po, ayan, Udal family, Elef family, ay, Kuya Will.
<laughs>
<laughs> Oh, ayun, shoutout po sa inyong lahat at sa mga fans po natin dyan na lagi sumusuporta. Yun lang po.
Nak.
Maraming
Ayos, ah.
Oo. Huwag
salamat po.
Oo.
kayo bibitiw, lagi niyong suportahan si CartzUdal.
Si ano ba, parents mo ba nung maliit ka pa lang tanggap nila na tomboy ka?
Opo, wala namang, parang hindi naman nila tiningnan po na sa akin yan.
Very supportive?
Parang, nabuhay na lang ako na tomboy.
Mm.
Ah, tomboy ka?
Hmm.
O sige, okay na yan. <laughs> Wala na silang pake.
<laughs> Oh, kasi 'di ba puro lalaki anak, eh, parang,
Yeah.
Opo, puro lalaki.
siyempre may konting panghihinayang sa magulang na, isa na nga lang,
Oo.
Only
eh.
Oh, may time na gano'n.
girl.
Oo.
Only girl, tapos
Wala, may gano'n naman talaga na senaryo na, wala ka na ba talagang, pero nakaabang na yung kamay na pasakal na, wala ka ba
Oh. Oo.
<laughs> basakal.
talagang balak magpakababae? Pero feeling ko tanggap naman nila.
Ayan yun naman, malandi naman po ako.
Oo.
Ah, apo.
Malangit ma, bibigyan ko kayong apo.
<laughs> Thank you ah.
<laughs> Ayan.
Sa
Opo.
Thank you sa
Maraming
ulitin, pag pwede
Thank you po.
salamat
ka na.
inyo, thank you.
po.
<laughs> Hindi
Ayan.
<laughs>
talaga, pinasaya mo kami at yung ating
Oo.
Thank you po.
mga viewers.
Oh, follow niyo.
Thank you so much.